Aries, maging maingat ka sa pagkilos ng mabilis, at dapat maingat sa sasabihin sa ibang tao pag may kaugnayan sa pera, baka maunahan ka sa ibang idea ng pag-asenso, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, dapat ay maging mahaba iyong ang pasensya mo ngayong araw, dahil doon ka makakakuha ng swerte, at umiwas ka makipagtitigan sa mga kausap, dahil siya ang pwedeng magbigay ng suliranin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw, lalo na sa talagang malapit sa iyo, dahil makukuhan ka ng swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Cancer, dapat ay magalit ka kung kailangan sa tamang pamamaraan, dahil sa ganoon magagawa mong ang lalayo sa iyo ngayong araw, ang mahilig manglamang na tao. Mag-ingat sa paglalakad ng madali o mabilis, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig magyabang na kausap, dahil mas mainam ang ganoong gawin, dahil baka magalit ka ay makukuhan ka ng swerte ng kausap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, ngayong araw maging alerto ka sa pwedeng makausap, na may kaiabangan na tao, at mahilig magsalita ng kaberdehan, dahil kamalasan ang ganoong tao, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, umiwas ka muna sa matagal na pagligo sa umaga, at saka sa mga mababahong amoy, at huwag ka magpapalabas ng pera pag malapit ng gumabi, para makaiwas sa problema sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.
Scorpio, maging maingat ka sa paggawa ng desisyon, baka sa pagmamadali ay mawalan ka ng pera ng hindi mo inaasahan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, maging maunawain ka at maging mas masipag pa sa mga dapat na gagawin, dahil kung magpapataan ka ay pwedeng magbibigay ng kalungkutan sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Capricorn, ang pagbibigay ng pagtitiwala ngayong araw ay bawal muna para sa iyo, dahil pwede maunahan ka sa mga plano mo na dapat na gagawin, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Aquarius, manigurado ka sa sasabihin sa magulang at mga kapatid, dahil maniniwala sila sa iyo, kaya huwag mong sisirain ang naipangako, dahil baka mas malungkot ka sa hinaharap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw ay dapat kang maging maingat ka, umakyat sa mga matatarik na lugar, at huwag ka muna kumain ng pagkain sa kalye, para maalagaan ang kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.